Hindi po totoo yun. Yung sinasabi lang eight hundred vans, eh, chinik namin yung database namin, eh, kasama na buong ano, Filipino, Chinese, mga three hundred lang eh.
Kasama rin yung mga Pilip yung homeowners lahat, three hundred lang.
Pilipino, lahat. Oh, lahat lang homeowners po. Oh, ang homeowners po rito sa multinational, mga two five yun eh.
Pero
Mm, advice na rin ng mga general dito dati, mga dating I S A P. Taka, taka, ako na nakakapon, nag, mag-I D system na po kami.
Oo.
Including yung mga drivers nila, kung meron ma, na silang driver. Eh, especially kung foreigner, lalagyan na rin po namin ng I D system. Magpapa-augment po ako ng isang machine pa ng I D maker para lahat control.
Mm.
Kakandidato ng posturing na kasi baka magkaroon ng election anytime. So baka ginawa nilang issue to. Which is, ang problema lang, may national security implications yung ginawa nila. Baka nila na-realize yun. O hanggang, ayun, kasasabi lang sa atin, di ba?
Na nabu
Ang mismo nagpadala ng mga, ano rito, si Secretary Año.